Si Gregorio del Pilar, o Goyo, ay ipinanganak noong Nobyembre fourteen, eighteen seventy-five sa Bulacan, Bulacan. Sa murang edad na twenty-two, naging general siya ng hukbo ni Emilio Aguinaldo. Kilala siya sa kanyang tapang at dedikasyon, pero hindi rin siya nakaligtas sa mga intriga na bumalot sa kilusang rebolusyonario.
Ang.
Paunawa, ang lahat ng larawan ay gawa ng A I at hindi aktwal na representasyon ng tao, lugar o pangyayari. Ginawa ito para sa layunin ng pagpapaliwanag at kaalaman lamang. Ang isa sa mga pinakamalaking kontrobersya sa kanyang buhay ay ang ugnayan niya kay Aguinaldo. Pinaniniwalaan ng ilan na ang pagiging malapit niya kay Aguinaldo ang dahilan ng mabilis niyang pag-angat sa ranggo na nagdulot ng inggit at alitan sa ibang lider ng rebolusyon. May mga nagtatanong kung siya ba'y napili dahil sa kanyang kakayahan o dahil isa siyang sipsip. Isa pang issue ay ang papel niya sa pagpatay kay Antonio Luna, isang tanyag na general na kilala sa kanyang pagiging matigas at disiplinado. May mga kwento na si Goyo ay kasabwat sa planong alisin si Luna dahil sa tensyon sa pagitan nito at ni Aguinaldo. Bagamat walang malinaw na ebidensya, nanatili itong usapin na bumalot sa kanyang pangalan. Sa kabila ng mga intriga, hindi maitatanggi ang kanyang tapang, lalo na sa Battle of Tirad Pass noong Disyembre two, eighteen ninety-nine. Pinamunuan niya ang Extakawal upang protektahan ang pagtakas ni Aguinaldo mula sa mga Amerikano. Ngunit ang kanyang kabayanihan ay nagdulot din ng tanong. Ang kanyang sakripisyo ba ay isang matapang na desisyon o isa lamang desperadong hakbang para ipakita ang kanyang katapatan kay Emilio Aguinaldo? Sa huli, si Goyo ay namatay sa edad na twenty-four sa gitna ng labanan sa Tirad Pass. Ang kanyang pagkamatay ay nagbigay diwa sa kabayanihan, pero iniwan din nito ang maraming tanong tungkol sa mga tunay niyang intensyon at papel sa rebolusyon. Si Gregorio del Pilar ay nananatiling simbolo ng kabayanihan at kabataan sa rebolusyon. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi buo ng walang mga kontrobersya. Siya ba'y isang tunay na bayani o isang produkto ng politika? Ang sagot ay maaaring magkaiba depende sa pananaw, pero isang bagay ang malinaw. Ang kanyang tapang at sakripisyo ay bahagi ng ating kasaysayan na dapat ipagmalaki. Si Goyo, ang bayani ng Tirad Pass, ay paalala na kahit ang mga pinakamakinang na bituin ay may mga anino. Para sa mga samut-saring misteryo, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.